UAE, pinalawak ang proteksyon laban sa hindi bayad na overtime at trabaho tuwing holiday. Pinalawak ng United Arab Emirates ang pagpapatupad ng mga batas sa paggawa upang maprotektahan ang mga manggagawa laban sa hindi bayad na overtime at trabaho tuwing opisyal na holiday. Batay sa Federal Decree Law No. 33 of 2021, na kilala rin bilang UAE Labor Law at ipinatupad noong Pebrero 2 taong 2022, may karapatan ang mga empleyado sa pribadong sektor na bayaran ng tama para sa anumang trabahong lampas sa itinakdang oras o kapag nagtatrabaho sa opisyal na pista opisyal. Ayon sa Article 19 ng nasabing batas, ang karaniwang oras ng trabaho ay hindi dapat lumagpas sa 8 oras kada araw o 48 oras kada linggo. Ang anumang oras ng trabaho na lampas dito ay itinuturing na overtime at dapat bayaran ng hindi bababa sa 125% ng karaniwang sahod kada oras. Kung ang overtime ay sa pagitan ng alas 10 ng gabi at alas 4 ng madaling araw, ito ay dapat bayaran ng hindi bababa sa 150% maliban kung ang manggagawa ay naka-shift basis. Sa ilalim ng Article 28, karapatan ng manggagawa ang magpahinga tuwing opisyal na holiday. Kung kinakailangang magtrabaho sa araw ng holiday, dapat silang bayaran ng karagdagang 50% ng arawang sahod, bukod pa sa regular na sahod o bigyan ng kapalit na araw ng pahinga. Ang mga employer na lalabag sa alituntuning ito ay maaaring pagmultahin ng hanggang 100,000 dirhams at maaari ring patawan ng administratibong parusa. Hinihikayat ng Ministry of Human Resources and Emiratization or MORE ang mga manggagawa na i-report ang anumang hindi pagbabayad ng overtime o illegal na trabaho sa holiday sa pamamagitan ng kanilang Smart App, call center o mga akreditadong Tawjeeh Center. Binigyang diin ng pamahalaan ng UAE na ang pangangalaga sa karapatan ng mga manggagawa ay pundasyon ng isang makatarungan at maunlad na lipunan. Para sa SpotlightTV, Balitang Totoo, ito ang inyong naging tagapagbalita, Arlene Ortua.